At nung pinuntahan ni Father Ingo, Father uh, Cherry B. Uh, Emilio, ang, ang bata, nandun yung tatay, tinanong niya, "Tay, may orasyon ka ba dyan?" <laughs> No? Sa meron, Father. Ah, pwede ba na yung occult power mo ay ma-renounce mo? Dahil posible, tatay, yan ang uh, cause sa karamdaman ng inyong uh, anak.
Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway Uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
So magandang gabi mga kapatid, kumusta na po kayo? Saang dako sa mundo at sana nasa mabuting kalagayan po kayo. At ngayon ay ngayong araw na ito, lalo na ngayong gabi, ay may catechism po, ah, may <laughs> retreat po tayo with uh, the Diocese of Dipolog. Kasama nila ni Bishop Severo, ang kausap ko, ang mahal natin na obispo kanina. Ang dami naming uh, uh, bagay na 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 pag-usapan at marami din akong natutunan sa kanya. Very simple na mahal nating obispo dito sa uh, sa Diocese of Dipolog po. At uh, nanonood natin ngayon si G four. Maayong gabi, Father Darwin, watching from Digos City. At si Helen Baay, good evening, Father Darwin. At si Vam Ligad Ismalor, hello Father, gabi, watching from uh, Tubay. At si Ate Orsi Lazo, nanonood sa atin din. At Uh, si Ate Eve, uh, Sister Eva Bubir nanonood sa atin din, at si Anami Pulinar, uh, watching from Lubok, at si Ana Incabo Harabina watching from Toril. So ngayon mga kapatid, ang isi-share ko sa inyo yung experience again ni Father Ingo. Father, pangalawang experience na, no? Sa sacrament, how powerful the sacrament of Jesus being delegated to his uh, priest. Sabi niya, may isang binatilyo, isang bata na hindi na nag-attend ng kanyang regular na klase dahil may karamdaman siya. So, lagi nang uh, nakahiga at tumatawag na yung pamilya for the sacrament of uh, anointing dahil nababahala na sila sa nangyari sa bata. At nung pinuntahan ni Father Ingo, Father uh, Cherry B. Uh, Emilio, ang, ang bata, nandun yung tatay, tinanong niya, "Tay, may orasyon ka ba dyan?" <laughs> No? Sa meron, Father. Ah, pwede ba na yung occult power mo ay ma-renounce mo? Dahil posible, tatay, yan ang uh, cause sa karamdaman ng inyong uh, anak. At sabi ni isang tatay, kung ganun, Father, paano? Paano ko po ito isurrender? Hindi ko alam, Father, kung paano. Kung hindi po ito sa Diyos, willing naman akong mag-surrender, Father. <clears throat> At ang nangyari, mga kapatid, uh, pinarenounce niya, inuna niya, <laughs> dineliverance yung tatay. At uh, binibigyan na ng sacrament. At alam niyo, mga kapatid, yung tatay pa niya ang kanyang inuuna na nag-renounce. Alam nyo, yung anak niya ay bumuti yung kalagayan. Kasi imagine, no? Sabi niya na amaze niya ako, Sans, dahil eh, hindi ko pa na-deliverance yung bata, hindi ko pa nabigyan ng sacrament. Yung inuna ko, yung tatay niya, nag-renounce muna at dineliverance ko yung tatay. Hindi ko pa binigyan ng sacrament yung totoong may sakit. Pero completely healed na po yung bata. So dito mga kapatid, ano po ba yung yung uh, mensahe dito uh, sa experience ni Father uh, Ingo. Ito po ay patunay mga kapatid na yung occult spirits ay mag-oppress sa atin kapag hindi natin ito marenounce. Ang paglapit natin sa mga albularyo, ang paglapit natin sa mga espiritista, ang paglapit natin sa mga occult persons ay hindi maganda. Yan po ay maka makakontaminate sa atin. Just imagine, no? So, ako po ay, well, nakikinig ako ni Father Ingo. Uh, lagi siyang nakasunod sa ating programa din. Sabi niya, hindi ko yun inaasahan na science na gagaling, instant healing. For two weeks na may karamdaman na malala yung karamdaman niya. Pero nung nakatanggap ng, uh, nung deliverance niya, ni-renounce niya yung occult involvement ng tatay, completely healed po. Kailan kami nag-uusap uh, ni Father Ingo? Last, uh, last Thursday po. Last Thursday po. Okay? So, sana <clears throat> sa mga kaparian na nandito, ay sana ma-empower po tayo sa mga kapangyarihan na iniwan ni Kristo sa ating lahat. Salamat pala sa mga nagpadala ng mga stars, no? Uh, sila si Sister Mera Laniba, uh, P. Lunes. So, at si Sister Liz Gokutuno Lee. Hi, Father Darwin. Maayong gabi. Always watching from Hong Kong. Wow! Ang padala sa atin ng ten stars. At uh, sino pa? Tingnan natin mga kapatid. So, si Mili Oliva, nagpadala sa atin ng one hundred stars. So, hindi ko na mabasa yung iba mga kapatid. Pasensya na po kayo. At babasahin, magbasa lang tayo ng ilang komento ngayon. Si Renz Saligumba Cajes, good evening Father. Watching here from San Miguel, Bohol. At si Delia uh, Calo Aguilar, nagpadala, uh, mayong gabi Father. Si Mili Oliva, nagdagdag <laughs> ng one hundred stars. At si Henry Sa Arvedra, nanood sa atin. Si Emil Imperial, si Grace Abuyabor, nanood sa atin ngayon. At si uh, Darlene, nanood din sa atin. Si Dennis Vidor, nanood sa atin. Si Herminia Tabanag Purol, nanood sa atin din. Uh, si sino pa? No, ang daming nanood sa atin. Umabot tayo ng uh, five hundred. Si Lisa Lee, nagpadala sa atin ng one hundred stars, no? Uy, umabot na ng one thousand stars, no? Si Mercy Alferez, nagpadala din sa atin ng fifty stars. Si Tiffany Amar, nagnood sa atin. Si Adeline, uh, Adeline, padala sa atin ng Uh, Adeline Oka, fifty stars. Si Hi Father, when kamo ari sa Cebu, ako mama is ganahan siya magpahiling sa imo. Naa man gud siya sakit, Father. Currently, naa siya sa Cebu ron, pero nagtan-aw sa anunang Inabanga. Bon. Na kapatid, go to your priest. Okay? Go to your priest po. Go to your priest. Receive the sacrament of healing, confession, anointing of the sick, and then dagdagan nyo po yung pag-receive ng Holy Communion. The source of healing po yan. Okay? And then pwede ninyo i-deliverance yung family circle ninyo as long as you receive the, you practice cares. Okay? Si, nagpadala din sa atin ng stars si Cross uh, Onggi na thirty-five stars, si Ami Nailga ten stars, si Tal Penas Maputol one hundred stars. Uy, umabot na na bigla <laughs> ng one thousand two hundred stars ang pinadala ninyo. Very generous kayo mga kapatid. Hindi ko mabasa lahat dahil nandito ako ng live sa ating ano, sa ating cellphone. So hindi po ako, wala po ako sa atin sa sa parokya. Si Irene Seth Banaa, good evening Father. May seven minutes pa tayo. Magbabasa lang tayo ng mga comment ninyo. Si Francis Ray Cagas, mm, sabi niya, nanood sa Cagayan de Oro. Si Adeline Oka, nagpadala ng one hundred stars. Uh, good evening, Father Darwin. Ano, wala. <laughs> Si Arlene Ordo, Or, Odron Perez, nagpadala sa atin ng fifty stars. Si Liz din, nagpadala ng additional one hundred stars. Salamat po. Si Mar- Mariette Sumailo, hello Father, watching from Dauis. Si Mary Joy Ducosin Cobillo, anod sa atin. Si Maria Edith Handog Itias, welcome to Dipolog City. Uh, Jennifer Navaja, good evening Father. Ask ko lang if paano ma-deliverance if mayroong nagkasakit sa ating family. So, paano mga kapatid? Practice cares first. Cares is confession, adoration, rosary, Eucharist, sacramentals. Yung mga oppression mga kapatid ay uh, kung yung sakit natin ay oppression, pagagalingin yan sa Diyos sa pamagitan ng kanyang uh, mga sacramentals po. <clears throat> Sa sacramentals ng simbahan po. At uh, paano i-deliverance? Just deliverance your house and then deliverance your family circle. Nandyan yan po sa punto por punto stuff, yung prayer ng simbahan. At pwede kayo bibili ng Deliverance Handbook, Catholic Handbook ni Father Syquia po. At si Rilene Amante, good evening Father, God bless you all. Watching from Hong Kong, nagpadala din sa atin, sa atin ng ten stars po.
Salamat po. <clears throat> Ay, umabot na ng one thousand four hundred thirty-five, thirty-four stars ang pinadala niyo. Si Brother Palak, nanood pala sa atin. <laughs> Magandang umaga, ah, magandang gabi sa iyo, Brother Palak. Si John Steven Alfonso, nanonood sa atin. Si Ana Rulina Alboro, good evening, Father Darwin, watching from Mandaluyong City. At si Carl, uh, Carl de la Cruz, no? Good evening, Father. Uh, si Elsa Bayhunan, blessed day. At si Love Sadel, nanood sa atin. Si Raymond Bundad, si Ilma Kagulada, nanood din. Si Maria uh, Canopio, nagpadala natin ng <laughs> fifty stars. At si Ferdinand Van Buhig, nag, mm, nanood sa atin. Si Ami Nailga, nagpadala ng ten stars. At si Irene, good evening from San Miguel, Paris, Panacan. At si Ma- Mi- Michael Ampinos, dala sa atin ng ten stars. At si uh, Dale Leona Sitnabsir, nanood sa atin. At si G V Narciso, nagpadala sa ten stars. Si Pink Corner from Tagum City. Si Jim A. Aron, nanood sa atin sa Occidental. B E pa, si uh, Akaso, nanood din sa atin. Si Liz Gugutano Lee, no? Padala sa atin ng one hundred stars, no? So, ang daming nagpadala sa atin ng stars ngayon. Maraming salamat po. Umabot na ng one thousand four hundred fifty-four stars ang pinadala ninyo. Si Cheryl May Castillon, kami itong niara sa Valencia, Father, nga nakasakay nimo sa barko. Oh, wow, no? Salamat. Si Rizby Francisco Santania, shout out for watching from Qatar. At si, <clears throat> so hindi ko mabasa lahat, pasensya na po kayo. Dahil ang dami nagko-comment natin, hindi ko mabasa lahat po. Pasensya na po. At mawala bigla sa live natin. Sumabot na na almost one point five yung ano, yung stars na pinadala ninyo. So, Resenda Mait, no? Sabi niya, uh, nagkita ko ako pamilya um, si Clyde Gitgano <laughs> nanonood sa atin, si Leah Salisi Fisher nanonood din sa atin ngayon, si Marco San Carlos City, Negros Oriental, uh, si Cindy Priglo nanonood sa atin, si Aki uh, sa to? Wala. Ano sa kabalik sa C D O? Uh, huwag kang mag-alala kapatid dahil may invitation natin si Monsignor Legitimas po. At si Mai Estabas nanood sa atin. Good evening, Father Darwin. Nagsugod na ko gamit sa prayer book kaso wala jud ko kaadto sa Blessed Sacrament. So, pinaka-importante po yung adoration po.
At uh, si Shai sa Father, kailan po kayo magkakaroon ng online blessings sa sacramentals po? So every ano po, may blessing po sa Punto por Punto staff or sa Punto por Punto YouTube channel natin. Every may actual blessing po sa office natin from one to two na mag uh, ano lang kayo mag mag tune in sa Punto por Punto YouTube channel natin. At from Kuwait, si Sis Reyes Narido at si Inday Stephanie Palmes at si Mark Giselle nagpadala sa atin ng one hundred stars. Oy, maabot na ng one point eight, almost two thousand stars ang pinadala ninyo. Ang generous nyo naman. Si Elvin Tano, shout out po, Father, watching from Pagadian City. At si Ilpa Buena Madelia, nagpadala sa atin ng ninety-nine stars. At si uh, Lutes, ten stars. Si uh, Evangeline Ritiza sa Davao City. Si Filoy Mina, nanood sa atin. Sa Kuala Lumpur, <laughs> one minute na lang na natira. Yung oil po ba sa saan po pwedeng bumili ng ah, sa olive oil? And, uh, pwede kayo magpa-bless sa inyong pari. Ang olive oil ay nasa lahat ng grocery po. At ang mag-bless ng oil ninyo ay hindi po yung albularyo, dapat pari po. Reggie Narciso Kabili, nakita rajud mo sa akong sana wala. I'm always watching you, Father Darwin, bless you more. Joy Makiling Disabelli uh, from Tandawan, Monkayo, Davao de Oro. Oliver Balignot, nanood sa atin. At sa Mary Elaine Litas, nanood din sa atin. Si Sister, ano? Uh, dili madayon ang imong schedule, Father. <laughs> Salamat. Oo. Salamat, Sister Imper. So, si Janice, nanood sa atin ngayon. At si Janice Alangan. Sister Janice, kumusta ka na? At si Jacqueline, napadala sa atin ng fifty stars. At si, uh, please pabalo. So, hindi matuloy yung talk natin sa February twenty-seven po. Susunod na ng mga uh, uh, susunod na mga pagkakataon, mga kapatid. Si Noel Cab Cabrenda, napadala sa atin ng ten star, watching from Bito, Minglanilla. Saf, uh, Chai Saf, nanood sa atin. So, Fighting Maria, tatak safety with a humble heart po. God bless.